Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, paano daw paamuhin ang inahing baboy na matapang? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. Ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung mga pag-uugali ng mga inahing baboy natin. Kasi minsan, mayroon talagang mga inahing baboy na salbahe o yung matatapang na mga inahing baboy. Ito po ay atin pong maoobserbahan kapag nanganak na po sila mga kaibigan. Ang mga ugali at mga traits po ng inahing baboy po ay base po ito kung ano pong lahi sila. Kadalasan kasi, yung mga medyo matatapang na mga inahing baboy, ito po yung mga lahi ng mga Durocs na mga linyada. Kapag Durocs po mga kaibigan, talagang likas po na matatapang po yan, lalo na kapag nanganak na po sila. Yung large white at saka yung landrace naman po, yan po yung mga inahing baboy na maaamo. Majority po sa kanila ay hindi po talaga matatapang kapag sila po nanganak na. Pero kapag yung large white at saka landrace ay na-cross ng Durocs, yan din, doon din lalabas yung mga pagka medyo salbahe ng mga inahing baboy pagdating pong panahon na sila po yung mga anak. Kapag kayo po ay gagawa ng isang inahing baboy, dapat alamin nyo muna kung ano po yung linyada ng gagawing dumalaga ng gagawin naman pong inahing baboy. Nang sa ganon, alam nyo po yung management kung paano po mag-a-adjust sa panahon kapag sila po ay nanganganak na. Kapag naobserbahan po natin yung pagka medyo matapang sila. Aside po sa genetics o sa lahi ng mga ating inahing baboy na kukuha yung kanilang pagpakamatapang, isa ding factor po mga kaibigan na magka-cause na medyo matapang yung ating inahing baboy habang nanganganak ay yung stress. And then, isa ding factor po ay yung behavior ng ating inahing baboy habang naglilabor kapag marami pong tao ang nakatingin sa ating mga inahing baboy habang naglilabor. Isa po yung factor na makapag-trigger ng change of behavior ng ating mga inahing baboy, lalong-lalo na kapag malapit na pong silang manganak. Kapag yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan ay naglilabor na po, huwag nyo pong patingnan ng sobrang daming tao sa paligid. Dapat ang nandoon lang sa kulungan ng ating inahing baboy ay ikaw mismo na may-ari at saka yung inahing baboy na nanganganak. Pwede rin habang nanganak yung inahing baboy, huwag mo munang lapitan. Pabayaan mo na siya. Doon mo na lapitan kapag nakalabas na yung biik, dahan-dahan mong kunin. Sa ganon, yung behavior nating inahing baboy po ay hindi po mag-iiba. Kapag medyo mahaba yung paglilibor ng ating mga inahing baboy, sila po'y mas stress. Kaya kapag sila po'y tapos na pong manganak, at saka atin pong ipinapadede yung mga biik sa kanila, yan po ay kaya pong sasakmalin o kaya kakagatin po nila kasi stress po yung mga inahing baboy sa mga panahon na iyan. Dito po tayo sa mga solusyon kung paano ba solusyonan yung mga inahing baboy na atin pong mai-encounter na mga ganun po yung kanyang mga ugali o yung mga behavior. So yung aking pong i-advise mga kaibigan ay based lang po ito sa akin pong experience. And then, case to cases po ito. Pwede pong applicable sa akin, pwede pong hindi applicable sa inyo. Basta, based in my experience po ito kasi ako po ay naka-encounter ng isang inahing baboy na may lahing Duroc at saka Pietrain dati po na nung una po siyang nanganak ay sobrang tapang po talaga. Kaya, ang isi-share ko po sa inyo ay yung management kung paano po ako gumawa ng pamamaraan para mapaamo at saka mapadede ko po yung kanyang mga biik. Habang nanganganak yung ating inahing baboy, ating bantayan yung kanyang pag-uugali. Sa pamamagitan ng paglabas ng isang biik, itry po nating magpapadede sa kanya. Kapag hindi po niya yan sinasakmal o kahit hindi po yan inaano yung biik, yan po atin pong ma-assess na yung inahing baboy na iyan ay hindi po siya matapang. Ngayon, kapag paglabas ng isang biik at saka tayo po ay nag-attempt na magpapadede sa kanya at saka siya po ay nagagalit, tumatayo yung kanyang balahibo, parang sasakmalin yung kanyang mga biik, huwag niyo munang puwersahin na ipadede yung biik na iyan. Dapat ang gawin nyo ay patapusin nyo munang manganak yung inahing baboy at saka yung mga biik po ay ilagay nyo doon sa parang kuna. Doon nyo muna ilagay, hantayin nyo munang matapos manganak yung inahing baboy bago nyo simulan namang mag-try na magpapadede sa kanya. Pero kapag tapos ng manganak yung ating inahing baboy, lahat ng biik po ay nakalagay na sa loob ng kuna, and then nag-try na po tayo ng magpapadede, din matapang pa rin yung ating inahing baboy. Dapat ang gawin nyo niyan mga kaibigan ay unang-una, iparelax nyo yung kanyang mga inahing baboy. So paano ba mapaparelax nating inahing baboy? Atin pong imasahe yung kanyang bandang batok, bandang likuran, bandang leeg, bandang tiyan, hanggang aabot po sa punto po na siya po ay komportable na po. Malalaman po natin na yung ating inahing baboy ay komportable na po kasi habang tayo pinagmamasahe sa kanyang tiyan, sa kanyang likuran, sa kanyang hita, sa kanyang batok, Siya po ay dahan-dahan pong hihiga po, mga kaibigan. Atin po mapapansin yan. And then, kapag nakahiga na po yung ating inahing baboy, atin pa rin imasahe lahat ng parte ng kanyang katawan para ma-relax, nang sa ganun ay ma-relieve po niya yung kanyang stress. And then, kapag habang minamasahe po natin siya, and then siya po ay nakapikit na po yung kanyang mata, medyo nakarelax na po yung ating inahing baboy, tayo po ay kukuha ng isang biik mula po doon sa loob ng kuna. Ang ating pong pamamaraan sa pagkuha ng biik ay dahan-dahan. Huwag nyo pong ipaiyak yung biik. Kaya, habang kinukuha nyo po yung biik, kayo po ay magmamasahe doon po sa bandang dede yung inahing baboy. Hanggang aabot sa punto na parang inilabas na po niya yung kanyang dede, and then parang nag-iingay na po siya, kukuha na po kayo ng isang biik. Dahan-dahan para hindi po iiyak yung biik. Nasa ganun hindi po marinig ng kanyang inahing baboy. And then pagkakuha po natin ng biik, ng isang biik, atin pong dahan-dahang ilagay mismo sa kanyang dede at ipadede po natin habang tayo po naghihima sa kanyang tiyan, sa kanyang batok, para ma-divert po yung kanyang atensyon. And then, habang yung biik po ay palakad-lakad at naghahanap ng dede kung saan po pwedeng dumede, ganun pa rin ating gagawin. Atin pa rin ihimas-himas yung tiyan ng ating mga inahing baboy. Kapag wala pong reaksyon yung mga inahing baboy sa mga panahon na iyan, habang pinadede natin yung isang biik, kukuha naman tayo ng isang biik. And then, atin pong ilagay sa loob ng kanyang kulungan. Hanggang aabot sa punto po, mga kaibigan, na mauubos yung biik na atin pong mailagay sa kanyang inahing baboy at pinapadede po natin. Pero, sabi ko nga, habang ginagawa niyo po yan, ay dapat magmasahe po kayo dito po sa bandang tiyan at likuran ng mga inahing baboy. Idiin nyo talaga para ma-divert po yung kanyang atensyon. And then, kapag medyo naguguluhan na po yung ating inahing baboy, tinitingnan niya po yung kanyang mga biik, yan, imasahin niyo pa rin yung kanyang tiyan. And then, pag akma niya pong sasakmalin yung mga biik, huwag niyo po kayong munang magulat. Antayin niyo muna kung ano po yung reaksyon niya. Kagatin ba niya? Sasakmalin ba niya? O ano ba ang reaksyon ng ating inahing baboy? Kasi minsan, kapag yung biik sobrang likot kasi, pag nakapunta yan doon sa bandang baba ng ating inahing baboy, parang mayroon pong tinatawag na mother and child instinct. Kapag nasimot ng biik o nasimot ng inahing baboy yung baba o laway ng biik, vice versa o laway ng inahing baboy, magkakaroon ng pagkakalma yung mga inahing baboy sa mga panahon na iyan. Yan po ay based po sa experience ko po, mga kaibigan. So, yan po yung ating pamamaraan kung paano po natin iparelax nang sa ganun atin pong mapaamo yung mga inahing baboy na sobrang matatapang po habang pong nanganganak. Pwede din na after manganak yung mga inahing baboy nyo, huwag nyo munang diretsong ipadede.
Pwede mo munang palipasin ng 6 na oras o 12 hours bago nyo simulang magpapadede. Pero dapat iparelax nyo muna yung mga inahing baboy nyo. Imamasahe nyo muna para pag naka-attempt na kayo na magbigay ng isang biik, ipadede sa kanya, ay hindi na po siya stress. So isa din pong paraan mga kaibigan ay pagkatapos po ng magmasahe sa mga inahing baboy niyo po at saka hindi talaga siya hihiga, nakatayo lang siya ng permanente, pwede po kayo maglagay ng isang biik. Paglagay nyo ng isang biik, yan po ay sugal. Kasi po, yung isang biik na iyan, yan po yung ating titingnan kung ano ding reaksyon ng kanyang inahing baboy. Sasakmalin ba? Kakagatin ba? O any reaction sa ating inahing baboy, yan po yung ating titingnan. Kasi, sasabi ko nga, mayroon pong instinct yung ating mga inahing baboy na mother and child instinct na kapag yung laway ng biik ay tatama sa laway ng inahing baboy o makasimutan silang dalawa, ay magkakaroon po magpakakaiba ng behavior nating inahing baboy. Siya po ay biglang aamo po mga kaibigan. Yan pong isinishare ko sa inyo ay based lang po yan sa aking pong experience doon po sa mga inahing baboy na sobrang matapang po talaga. Pero kapag yung mga inahing baboy nyo po ay ginawa nyo po lahat at ganun pa rin yung kanyang behavior, ang dapat yung gawin ay painumin nyo ng pork o milk as booster milk doon po sa mga biik na hindi talaga po nakakadidi po sa mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano paamuhin ang mga matatapang po ng mga inahin. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!